So dito na kami. Nag-vlog na lahat. So dito ang ating dining sa ating bahay.
Hindi na ganyan eh.
Ay, di pala ganyan pala. Studio lang pala. Ito ang aming kitchen. So welcome to our kitchen. Dito kami nagluluto guys. Pag ginugutom. Yung kwarto namin nasa taas. Hindi, joke lang. <laughs> Ano to guys, studio. Papakita ko sa'yo ang aming studio.
Check, check, one, two, check, check. May give na naman siya ron. Abangan mo sa night na yan. Okay, sa mga ano muna tayo, no? Sa mga pronunciation. Good, good, good.
Good. Good.
Hindi good, ah.
Good.
Pag F O O D is food.
Good.
Okay?
Food.
Food.
Good.
Ha, ha, ha. Workout nyo, ah. Kailan ma-feel nyo dito? Okay. One, three. One, two, three. Ika. La, ha, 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 last part. Ah. Lahat. Two, three. La.
Down. Last. Okay tayo ah.
Amazing!
Down. Mas mahirap pa yung mga susunod. Okay? Kailangan hatakin talaga yung mga boses. Alright? Pag mas stretch yan. Feel mo? Dapat ito magpapump. Huwag magigigil. Mas relax. Mas relax. Ang system, mas maganda. Okay na yan. Okay yan. Control. For now, syempre, bago kayo dyan, sa Thursday, itatackle uli natin yan.
Thank you, Coach.
Thank you, Coach. Thank you po.
하나, 둘, 셋. 감사합니다. Thank you, Coach.
Guys, tapos na ang aming training. Welcome to vlog.
Coach Arnie, let's go.
With Coach Arnie. Let's go.
Malapit na guys, paunti-unti na lang. Let's go.
Yes, let's go.
Bye!
Let's go, guys.
Shower curtain. Shower curtain rod.
Ah, shower curtain.
Are you competing with an English major?
What?
Are you competing with English major?
Yes. Weirdo to guys, no? Para sa bahay namin to guys.
Ano sa'yo?
Time check, it's five fifty-two. Ano Korean looking?
Agree ka ba?
Na.
Korean looking daw siya.
Bayaan natin sa perspective niya.
So yun guys, bibili kami ng ganito.
Ng ano yan?
Para sa bahay.
Ano yan? Anong tawag dyan?
Ito yung mga binili namin guys. So ipakita mo.
Uh, shoe rack.
Shoe rack.
Bili kami ng cabinet guys. Unti po namin pupunuin yung bahay namin.
Shoe. Para sa bahay.
Pag napuno siya, lilipat na kami.
Lipat na.
Ayun lang talaga. Mapuno lang yung lilipat. Opo. Ganito po pala maging adult, guys. Ang pinoproblema ng mga gamit.
Ang dami namin mga binibili sa amin.
Abang-abang lang kayo sa mga ganap.
Halatang di sanay mag-vlog, no?
Al alam mo kahit anong angulo ang gwapo ko.
Ah, ang pangit to sa amin dito.
Ang layo nilang dalawa. Ang layo.
Okay lang yan, bata. Libre mangarap natin.
Tignan mo skin ko guys, sa skin nila.
Five one zero lang Ah, naka-budget po kami dito, guys.
three forty-nine plus.
Plus, wait lang. Ah,
Currently nasa one four na tayo.
Ayun yung current.
plus,
Current price natin guys.
May apat pa na drawer guys.
Bali one seven sixty-one guys. Ito pa lang eh.
anim na, plus anim na eight, nine,
Ito pa lang yan guys oh. Guys, hulaan nyo anong total ng ano namin.
Wala niyo kung anong total po.
Yes.
Bali may anim na ano.
four drawers.
Tapos ito yung iba. Hulaan nyo guys kung magkano.
Then, three.
three thousand
Bang!
Guys, wala pa dyan yung bidet na binili na.
one hundred.
Yes.
Actually, ten thousand na to.
Pang ano lang yan guys. Pang bathroom. Pang mga uh, sa gamit.
More on toilet, ah, more on sa banyo.
Tsaka sa mga damit namin.
Sa banyo lang yun ha. More ten K na.
So yun guys. Wala na kami pera.
Iyak na lang.
Kala ko talaga.
Guys, ito kami, naghanap kami ng bedsheet po. Ayan, o, kaya ito kami. Nila J M and D J. Naghahanap kami. So, yun.
Pang extra bedsheet yun guys kasi ano, pag lalaban yung isa.
Oo. Kasi bukas na dating na yung ano, yung double deck na binili, di ba?
Hmm, darating. Let's go. See you mamaya sa bahay.
Oo, sa bahay. Or kung saan man kayo dala ng vlog na to. <laughs> Let's go.
Ito na lang.
Bye-bye. Um guys, may nagtanong, may nagtanong sa amin na sino pinakamayaman.
Mina-manifest ko lang.
Oo, tapos wala pa yung tanong, tumaas na agad yung tanong.
Uy, padaan ako, padaan, padaan.
Ay, nagagalit na si Panda, naiinis na siya.
Yan talagang visual, oh. Pakita, expression. Hey, let's go! Ito guys, oh. Yan kami lahat.
Sakit na ng kamay ko, braso.
Feeling ng mga tao dito, no?
Ito, visual aid. Ito, ang gwapo ko daw.
Ito Korean daw.
Ayan daw siya.
Ito, masyadong gwapong-gwapo kahit hindi.
Ito, ano? Pakit-pakit lang.
Puro pa cute.
Cute naman talaga ako, di ba guys?
O, di ba? Hayaan nyo na. Pagbigyan nyo na, pagbigyan nyo na.
Pauwi na kami.
Uy, sabay. Vlog takeover guys. Paunti-unti kami bumibili ng mga gamit sa bahay. Tsaka unti-unting nakakompleto yung mga pangangailangan namin sa buhay.
Thank you guys. Let's go.
Ano, and P-pop rice guys, let's go!
And sana supportan nyo kami hanggang dulo. Let's go!
Pinamili namin guys. Ano masasabi mo sa mga pinamili natin?
We are so blessed, guys.
Araw-araw gumaganda yung bahay namin.
Guys, andito na kami sa bahay.
Dito na kami guys.
So, aakyat na kami.
Nandito na isa.
Ng mga gamit sa bahay, guys.
Kailangan muna namin magligpit.
Habang pinapanood niyo yung vlog na to, ini-stream nyo na yung music video na.
Ah! Susulitin natin. Ay!